Shoutout nga pala sa future asawa ko, hindi pa New Year, pero tara, magputukan na tayo.
Gusto mo pala ng putukan? Sige, basta pag pinutukan kita sa muka, walang tulpuhan.
No, no, no.
Shoutout nga pala sa future asawa ko. Ayoko na sa apelido ko. Gusto ko nang palitan ng apelido mo.
Hindi na kailangan ng apelyido. Basta ang importante, kontento na ako sa'yo.
Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang magbigay ng kulay.
Shoutout nga pala sa future asawa ko. Sa ngayon, mag-enjoy ka muna sa maling tao. Sa akin di naman yung bagsak mo.
Hindi ka pa sigurado na sa'yo ang bagsak ko. Kasi yung sinasabi mo maling tao, mas malaki pa ang dede sa'yo.
Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang magbigay ng kulay.
Shoutout nga pala sa future asawa ko. Subukan mo magloko, putol yung pototoy mo.
Subukan mong putulin ang pututoy ko. Hindi mo nakakalimutan, andyan si Tulfo.
Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka, ako'y natutuwa.
Shoutout nga pala sa future asawa ko. Dito ka sa akin, hindi ka mabibitin. Gabi-gabi kitang kukulitin.
Gabi-gabi mo akong kukulitin? Sure ka na ba dyan? Idi simulan na natin.
No, no, no.
Shoutout nga pala sa future asawa ko. Dito ka sa akin, di ka nalugi. Maganda lahi namin.
Oo, hindi ako talo sa lahi. Pero, hindi pa ako natutuli. <laughs>
I'm gonna pop some tags. Only got twenty dollars in my pocket. I'm, I'm hunting, looking for a come up.
Shoutout nga pala sa future asawa ko. Kala mo susuyuin kita. Lol. Sige na nga, huwag mo na ulit.
Oo, hindi ko na uulitin. Kasi pag nag-break tayo, gusto ko mapunta ka sa tamang tao. In short, bumalik ka sa ex mo.
Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang magbigay ng kulay.
Shoutout nga pala sa future asawa ko. Sa dami ng pangarap ko, gusto ko yung anakan mo ko ng tatlo!
Sigurado kang tatlo. Doon na lang ako sa ex ko. Ang gusto ng ex ko, labing walo.
Shoutout nga pala sa future asawa ko. Pakasal na tayo. Excited na si mama magka
Oo, bibigyan natin ng apo si Mama. Pero, walang usapan na magpapakasal tayo.